Halika na't sumama ka na, magtanim ng halaman. Kasama si Kainsan, kasama si Kainsan. Tayo na't magsaka sa palayan, handa ka na bang lumusong sa putikan? Kasama si Kainsan, kasama si Kainsan. Mamingwit tayo sa palaisdaan para sa tanghalian. Sa kubo ni Kainsan, kasama si Kainsan. Buhay probinsya'y kay sarap na maranasan.
Ah, mga kainsan, magandang umaga. Ano po yung mga papaya natin na nabagyo po. Yung iba po ay naputol mga kainsan. Ito po binisita natin kahapon. Ay akin pong ano, eh, kukuhanin mga kainsan. At gawa ng sayang pa rin po. Yan. Ay pumunta po muna ako ng ano, bagsakan po ng uh, gulay. Ay kukuhanin daw po nila ito. Kaya lang mababang presyo. Hindi na kagaya po nung minsan. Nung minsan po ay mataas ang kuha sa atin ay by five po. Ay baka po ito mga fifteen, ten lang ang kilo. Yari po, wasak din po yung ating mga papaya mga kainsan. Ito, kukuhanin po natin yan. At yung iba po, ipamimigay ko kung sinong gustong panlahok po sa mga bulalo. Ayun, sa bagay ito yung mga kainsan ay ano, nabawasan na natin ito. Itong ating tanim. Ang dami na po natin nabawas dito. Ay ngayon po, eh, kukuhanin natin at nanghihinayang po. Hanggang doon sa labak po. Pero ari po yung ibang yung iba, hindi po naapektuhan yung ating mga tanim na papaya. Doon sa kabila. Ah, karga po muna tayo. Sana mga kainsan ay ano, humi, lumihis po ang bagyo. Sana. Sana po ay lumihis. Lalatagan ko lang ang mga kaisan. At gawa ng para po hindi magkabatda.
Lalaki ano mga kaisan. Nakakalungkot ay wala. No? Yung iba po mahihinog na oh. Ibubukod ko. Ilang araw na lang mga kainsan. Yari, ito po yung kahit tukuran mga kainsan. Kainsan, ba't di mo tinukuran? Oh, ay wasak pa rin. Mataas siguro ang tayo po namin kaya... Pero yung iba pong mga mabababa ang tayo, kabilang barangay, hindi po masyadong nadaanan ng ano eh, hangin. Uwi na ba tiyo? Ha? Ah. Pag nakita nyo ako mamayang may dalang papaya, humingi po kayo. Yan, sa mga dadaanan natin. Mabubusong naman po ay. Mabubulok lang po dito. Maigi pa pong iyong ipamigay. Pamigay po at saka binta. Na ay po pugto.
Sa Biyernes po may bagyo uli. Tutok na tutok po sa amin ang ano ay, yung dadaanan ng bagyo, Quezon, tsaka Bicol. Ingat po tayo. Biyernes ang dating. Mas malakas. Gawa dito po sa amin ang sentro. Sa mga nagtatanong nga pala, anong probinsya namin? Tayabas po kami. Quezon Province. Puno po ito mga kainsan. Napakarami po ay. Mapupuno po ito. Isang hakot natin. Oh, babaratin ito. Pero ayos lang ano mga kainsan. Basta kalamidad ano mga kainsan. Ang Mauban Quezon naman mga kainsan. Nung minsan po ako nag-deliver ng mangustin. Tsaka saba. Ay ano po, baha. Pagkakabaha nung minsan. Eh eh. Yan, hello po sa mga taga Mauban. Oh, ingat po kayo dyan. At ah, eh. Pag nakabaha po eh, tudong-tudo din. Tudong-tudo din po. Ah, ah, isang puno pala ang mga kainsan ay ano. nine hundred ano po? nine hundred eighty peraso mga kainsan. Ang lalaki pa man din eh. Kung ito po ay mahihinog na ganito kalaki, ito ho, kung hindi tayo binagyo, sayang ay. Ang mapipira po sana nito ay ito yung nabibinta ko po ng ano ay seventy, eighty ang isang ganari po. Pag hinog.
Ay sa seventy na laang po. Tiyan mo utol, sayang. Ay ito po yung ano. Babaratin na po ito. Baka po kuhanin lang ito ng sampu ang kilo. At gawa ng ano po ng bagyo, lagibas. Pero siguro may paggagamitan pa rin sila. Ay tinanong ko naman po yung mamimili. Ay bibilhin po niya.
forty-seven.
Ha?
forty-seven.
forty-seven thousand.
Hmm.
Ganun nga. Sayang po ay.
Sa hinog.
Mm. Ay nung minsan po ay hilaw din. At di ba't sabi ko nga ay babagyo po. Yung iba po ay tinukurang ko. Bungkal pa rin mga kaisan. forty-seven thousand sa hinog.
Oh. Oh.
Oh, sayang. Laki na sanang puhunan po. Ay bawi na lang tayo sa susunod mga kainsan. Pero naka, nabawi naman natin yung unang harvest mga kainsan. Bali ito po ay dalawang harvest na ano ay hilaw. Ito ay pangatlo. Nabawi naman natin yung puhunan doon sa dalawang harvest. Ay yun nga lang, di hindi pa rin po natin nababawi yung ibang ano. Alam mo, ang Red Lady po ay magaling magandang pagkakitaan po. Lalo pag hinog po. Natama po ay pag hinog ay, ay gusto ko po ito sanang pahinugin lahat. At ang lalaki po. Oh. Ito po mga kaisan ay ano. Ito, lalaki pa po ito. Hmm? Lalaki pa po ito ng lalaki pa. Malaki pa dito. Ganito sana po. Oh. Ay yun, gayon talaga mga kaisan.
Nog na ba ito isa?
Ha?
Nog na. Paano nga isa?
Ano ito, hinog na. Babawi na lang po sa susunod mga kaisan. May bawian naman na ano po.
Nog na.
Tatanim na po ako nito ng Nobyembre. November, December, January, February, March. Para Marso, Abril, kainitan, haharvest na tayo. Mas i-adjust, mas i-advance ko pa mga kainsan. Ito po ay halos itinanim ko ba ano mang buwan? January, eh, hello pa utol. Pwede na. January. Pero may mahaharvest pa rin naman po tayong hinog. Gawa ng ito, nakaano na po ito ay nakakontrata na po. May sulita na po ako nito. Ay gayon talaga mga kainsan. Bawi-bawi na lang sa susunod. Next time. Ito sanang mapipera nito lahat sana. Malaki ang mapipera nito ay kung haharvestin ito lahat. Gawa ng ampapaya po, natagal po ng dalawang taon. Pag po alaga. Yun sana, ibabalintong ko sana po. Papayahan din doon sa kabila naman po. Ibab ibabaliktad sana.
May bagyo, may bagyo pang upong.
Ha?
May bagyo pang upong.
Ay may bagyo pa. May bagyo na naman. Upong.
Oh.
Ah, ah.
Dito nga area. Huwag naman sana.
Nako. Meron na naman. O, tol, parang ako sa ako. Ano ko, ma, ano po to? Ma... Tol.
Oh.
Patuwang. Yan, si Utol po natin eh. Tol. Babaakin ko are.
Go.
Malalaglag po are.
Hmm.
Hindi, okay na.
Sa mga nagtatanong nga po pala kay Miko, nasa Lucena po si Utoy. At may trabaho po yung asawa no doon. Nasa kanyang bianan po, doon natira. Sinamahan po. Babalik naman daw po siya dito. Teka, ito ah.
So, ano, hindi ba?
Tari kabila. Para mahaba.
Ah, oo. Oo ba?
Hmm, yan. Ito. Kabila. Oo, oh, panali. Dini, ari. Baka po ito, manlalaglag po. Yan. Ito, ano yan, ito. Sige.
Dari, utol lang.
Yan, sige. Tali mo, tali.
Mahaba ba na isa?
Tali.
Hindi, mahaba ba?
Tali mo pareho.
Hindi, ari, ah, may butas ari ah. Hindi, ano? Ih, para naman. Hindi ah. Hindi ah, hindi.
Ari.
Hindi, hindi, hindi. Hindi, maganda pa ipasok muna.
Paano? Baka walang piga. Hmm. Yan, ari.
Sige, tali pa.
Yan ba, higpit na hindi pa?
Hindi pa.
Higpit eh.
Ano?
Oo. Pag nakita nyo ako sa daan, manghingi kayo mga kaisan, ipanlahok ninyo.
Nabatak.
Hmm. Ito. Salamat pa rin sa blessing. Kaya kahit pa paano po eh, meron pa rin.
Yan, ano mo yan. Hindi pala. Ano? Hindi, gitna mo na. Gawa na yung gitna ring babae, kailangan ibatak din ay.
Lagyan pa ng lubid.
Naitak. Ha? Nagkukuha din. Kailangan pala rin babalikan.
Kainaman na naman pong hakutin. Kita-kits po tayo mga kainsan. Sa bagsakan po ng uh, gulay, diretso na po ari. Tatanim lang po ako ng saging. Ang biyahe ko po na rin maya maya, alas singko po.
Ang dami na rin utol ba? Ano, bigat na rin.
Ah, big tama sana ako dyan ay. Tama sana sa presyo po. Nakakalambot, kaya lang mga kainsan. Ay kalamidad nga po ay. Mga kainsan, makati po ang papaya. Medyo makati ng kaunti, pero pag uh, nabanlawan mo naman po, ayos na. Yari na po. Ibibiyahe na po natin mga kainsan. Dini po tayo makakabawi-bawi mga kainsan. Masambot yung puhunan, ah, ayos na. Hmm, hindi po rin ano. Meron po bang parang dinaanan lang ng ipo-ipo? A one. Ito oh, yan. Ito oh, yan, ito mga kainsan. Ito, seventy pesos na po ito. Isang ganito. Hmm, biruin mo, ilan yan oh.
Mm. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve. Mm. seventy. Sa sampu ay ano po ah. Si, magkano nga? seven hundred na ah. Oh. Ay, ito naman po ay ang dami pang sisibol oh. Na ito po oh. Ito naman po ang ang sa Red Lady, mapapansin mo po. Merong bilog, merong haba. Ano? Pero pag bibili po kayo ng Red Lady, ito po ang bilhin nyo. Yung haba sa palengke o kaya ay kung saang supermarket. Yan ang matamis po ito kaysa sa bilog. Para sa akin ha.
Sipag at tiyaga ang kailangan upang ang pangarap ay makamtan. Sama-sama tayo't walang iwanan. Tunay na samahang kainsan. Huwag kang titigil mangarap, kaibigan. Pagsusumikap ay iyong dagdagan. Pagbibigayan at pagtutulungan. Tunay na samahang kainsan. Tara na mga kainsan, mangarap tayo ng walang hanggan. Magsumikap at sipagan para sa ating kinabukasan. Tara na mga kainsan, sa tagumpay ay walang maiiwan. Magtulungan at magmahalan, tunay na samahan, mga kainsan. Lahat ng bagay ay mayroong hangganan, hanggat ika'y buhay ay may paraan. Lahat ng problema ay may katapusan. Huwag kang susuko mangarap, kaibigan. Hindi madaling makuha, kaibigan. Dugo at pawis ang kailangan. Walang titigil hanggang mapagtagumpayan ang mga pangarap natin, kainsan.
Tara na mga kainsan, mangarap tayo na walang hanggan. Magsumikap at sipagan para sa ating kinabukasan. Tara na mga kainsan, sa tagumpay ay walang maiiwan. Magtulungan at magmahalan, tunay na samahan, mga kainsan. Tara na mga kainsan, mangarap tayo na walang hanggan. Magsumikap at sipagan para sa ating kinabukasan. Tara na mga kainsan, sa tagumpay ay walang maiiwan. Magtulungan at magmahalan, tunay na samahan, mga kainsan.